Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon. Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw, di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay ang video po na kumakalat ngayon sa social media kung saan ito nga pong fan na bumibili po ng ticket kay Aldenrichards para lang po mapanood ang bago nitong movie ay nagtanong ng kung ito bang si Maine Mendoza ay maraming tickets na binili. Tawang-tawa si Aldenrichards at ang sabi nga po ni Aldenrichards ay napakarami. No, maraming araw po, napakaraming nakuha. At tawa po sila ng tawa sa isa't isa. Hindi po atin yung video kaya hindi ko po maipakita sa inyo, pero po pwede nyo pong balikan yung video na yon para po ma-validate nyo, no, lahat po ng naririnig nyo sa akin. At ang ikalawa naman po ano, ay ang dalawang rason na maingay na maingay na pinagkakalat po ng mga ArMaine fans at mga toxic mainers kung bakit itong si Maine Mendoza ay tila baga mugto ang nakikita po nilang mga mata ni Maine Mendoza sa pagbabalik nito sa EAT. Ano nga bang nangyari? Meron ho silang tatlong bagay na ating pong pwede rin pong pag-usapan at mabigyan ng linaw, ano? Sabi ko naman sa inyo, basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden, eh araw-araw po natin pag-uusapan ng mga bagay na yan. At muli, pasensya na po, no? Kung nakaraan ay wala po ako sa ating sistema. <laughs> Dahil sa nawalan ho ng internet ang aming editor from PLDT, nag-convert po sila ng Converge. At bago nga tayo magpatuloy pa, kung marami ka pang kilalang mga Aldub fans na hindi pa po nakasubscribe sa ating channel, sabihan nyo na po sila, no? Nang sa ganun ay sama-sama po nating malaman ng lahat ng mga recent updates kay Maine at kay Alden. Hindi yung filtered lang, di ba? At bago nga tayo magpatuloy pa, naririto mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin kani-kanina lamang. Unahin natin ang naging komento nitong si Miss Doris Latupan. Ang sabi niya nga po rito, nakakadismaya talaga ang ginawa ng mga managements ng Faulkerson couple, especially Menggay. Anong klaseng management yan? Sila pa mismo ang sumisira sa alaga nilang artista, palibasa, mga ganid at makasarili. Dahil sa pera, truly money is the root of evil. Anyways, I'm happy for Tisoy na muli niyang pinaramdam ano, kung gaano kaimportante si wifey sa buhay niya. Salamat at pinaglaban niya talaga si baby girl as his partner, not only in real life, also in his co-endorser ng Vivo Philippines. It's good na Di nagpatinag ang Vivo sa mga anti-AlDub, ano, mawawalan nga naman sila ng sales. Pag binuwag ang malakas rather na couple, alam naman natin kung gaano kalakas ang AlDub. Sila lang ang may hawak ng record kahit anong project basta magkasama sila. Pahiya na naman ang mga fake news maker ng taon. Nasampal lang naman sila ng hobby ni Nico Mende Fulkerson. Thank you so much, Mr. Pinas. Welcome back. <clears throat> Alam kong may problema lang sa connection, kaya ka nawala pansamantala. Ikaw na lang ang inaasahan namin. Sa'yo kami kumukuha ng lakas. God bless you. Ingat ka palagi, AlDub forever. At totoo po yun, ano? From PLDT going to Converge, napakatagal po naming makontak. Lalong-lalo na po nitong aming editor. Inabot nga po ng 4 na araw bago sila dumating. At ito naman pong PLDT, kakaresume lang din po ng internet connection. Sabi nga namin, ipaputol na lang. <laughs> Di ba? Ipaputol na lang para nga naman, kasi laging ganun eh, laging naaabala. Anyway, totoo yun. Totoong totoo po yun. Kahit nga po toothpick lang po ang ipa-endorse natin kay Maine at kay Alden, as long as magkasama po sila, alam natin na papatok po ito. At para naman ho sa ikalawa natin komento mula naman po kay Miss Gina Torrico. Sabi niya rito, good afternoon, Mr. Pinas. Sugdol sa langit, ano? Hindi ko alam kung sundol sa langit. Ang bitterness ng managements ng AlDub. Dahil sa fandom, abot hanggang langit ang galit at paghaharang ng mga ito. Diba? Yes, alam ng fandom na sila ang sinisisi sa mga kapalpakan mismo. Sila ang may gawa, ano? 41 million ang fandom. Kahit marami na ang bumitaw, ang 41 million na ito ay gusto nilang sakupin at angkinin. Ngunit, sa matatalinong AlDub Seniors, sila ay naghihinagpis. Ang fandom ay naghihintay lamang ng tamang panahon upang muling kuyugin ang industriya ng showbiz na nawalan na ng ningning. Have a blessed Saturday, Mr. Pinas, and have a blessed Sunday, Miss Gina Torrico. <laughs> No? At totoo po yun. Totoong totoo po yun na yung 41 million na yan. Kahit sabihin pa po nilang may mga nag-alisan na, pero napakalaking bilang pa rin po na matitira dyan. Di ba? At gusto nilang lasunin ng isipan ng lahat ng 41 million na yan. Pero hindi nila magawa-gawa dahil marami kasing fandom na nakasaksi talaga ng katotohanan between Maine Mendoza and Aldenrichards. At para naman po sa ikatlo nating komento, ito naman ay mula kay Miss Zenaida Katulong. Sabi niya rito, Still umaasa pa rin sa real score ng AlDub, ano? Bakit po Mr. Pinas ayaw ilabas ng mga ADN dyan na mga nakasaksi ng kanilang kasal? Siyempre may picture sila. Imposible namang wala, di ba? ADN pa para matigil na yung halubalo na kasalan kay Panot at kay Maine, ano? Ilabas na nila, pwede ba? May buntisan issue pa raw na ilalabas ang EAT. Nako, nako naman. Kaya ayokong panoorin yan. Eh kasi nakakainis tulad ng ginawa nila na may ring si Maine, parang maiiyak at ngisi ang tawa ni Maine, ano? Eh bakit sumusunod siya? Wala ba silang pera at bread and butter na lang niya ang EAT na yan? Nako, sus, ano no? Yaman naman ng tatay, at nanay Dab, di ba? At pumapayag sa ganyang katarantaduhang kasal at pamamanikan, puro silang sinungaling. Nakakahiya ang pamilya Mendoza na yan. Umaasa na lang sila sa kita ni Maine. Kaya ganyan sila, nawala na yan, ano, ng kredibilidad. Well, alam naman po natin yon, Miss Zenaida Katulong, ano? Ang sabi nga po, noon pa man, alam na alam natin yan, before Maine Mendoza entered the showbiz industry, they are already well off. May kaya na po talaga sila Nanay Dab, Tatay Dab, for Maine Mendoza. Pero sabi nga nila, pag naghangad ka ng sobra-sobra, ay mali na, di ba? Kaya nga maraming naniniwala na nakakaapekto na po yung naranasan at nakasanayan nilang sobra-sobrang pera pagdating dito sa standing ng isang Maine Mendoza sa showbiz industry, di ba? At bukod nga riyan, maraming salamat po, no, sa inyong komento. Ngayon, pag-usapan po natin ito pong mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Unahin po natin, ano, ang isang Aldenrichards. Alam naman po natin yon, ano? Alam na alam naman po natin yon na itong nakaraan lamang po, no, eh, showing na po ang movie ng isang Aldenrichards. Kung saan si Alden nga po ay nagtry din magbenta ng ticket, ano, ng ticket at ng mga popcorn, <laughs> mga ganun po sa mga sinihan. At meron pong video na kumakalat ngayon. Hindi po amin yung video. Pwede nyo pong panoorin yung video sa Instagram. Pag napanood nyo po, eh, matutuwa po kayo. Hindi po namin malagay dito dahil hindi po amin eh. Baka makopyright po kami. Anyway, ang nagtanong po doon sa bumibili po siya ng ticket kay Aldenrichards. Ang pabirong tanong nga po noon itong fan na ito na gustong suportahan din ng Alden. Tinanong po niya si Alden kung marami na po bang nabiling tickets ang isang Maine Mendoza. Nagtawanan silang dalawa, lalong-lalo na si Alden. Tumawa po, no, ng pagkalakas-lakas. Alam niyo naman si Alden pag nabibigla, ang lakas ng tawa.
So, ang sagot ni Aldenrichards, marami na. Marami nang nabili. Ganun. Kaya tawanan sila ng tawanan. Ngayon, ang mga netizens, may mga natuwa, may mga hindi natuwa. No? <laughs> Doon tayo sa mga natuwa. Sinasabi nila na literal daw po ito. Literal na ginawa ng isang Maine Mendoza ito para kay Aldenrichards. Well, totoo naman 'yon. Nasaksihan naman natin 'yon na pag meron pong personal at solo project si Maine Mendoza, sinusuportahan ni Aldenrichards, lalong-lalo na kung pelikula. Ganun din naman po si Alden, sinusuportahan ni Maine, ano? Yung Hello Love Goodbye, pati yung movie ni Maine kay Carlo Aquino, sinuportahan din po nila yan. At meron din naman po mga fans na nagagalit. Nagagalit dahil daw ginagamit na naman po ni Alden itong si Maine, etc. etc. Lagi naman ganun. Gasgas na yon, ano? At ang naging pagbabalik nga po ni Maine Mendoza sa EAT ay naging kontrobersyal dahil namumugto nga raw po ang mga mata nito at sinasabi nila, may mga nagsasabing netizens, ano, na si Maine daw ay minamaltrato, ginagawang katulong, o di naman daw kaya ay pinipilit na lamang pong pumasok at huwag pumasok. Kaya half-hearted, ano, itong si Maine Mendoza sa pagbabalik niya sa EAT. Well, ulitin ko lang, wala po tayo palagi sa tabi ng isang Maine Mendoza, kaya wag po tayo mag-conclude ng mga bagay na wala po tayong makitang pruweba. Doon lang tayo magsasalita. Magsalita tayo sa mga pruwebang nakikita natin. Muli, ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.